Okay guys. <clears throat> So check natin ang young bird ni Almond at ni Tiger. Ayan, oh, ganda niya. Yeah. Tingin pasilip muna. Wow. <clears throat> Sana almond din. So ito, ito na yung inakay niya. So, parang may brown. Oh. Parang may brown siya. Ah, okay. Parang almond din. No? Ganda, ganda. So, so mukhang almond naman ang kulay. Sana magmana ang kulay sa tatay. Hmm, Mm-hmm. Okay, lusog siya. Ay, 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 ako malikot. Ayun, oh, almond. Okay. So, ilan days na siya? twenty. So, ten days. Ah, eleven days na pala siya. eleven day old siya. Okay. So, sana lumaki kang malusog. Okay. Thank you.